Magandang araw, mga kaibigan, panibagong topic tayo for today's video, pero bago yan, mag-subscribe ka na at mag-follow para updated ka kapag may panibago tayong upload dito. For today's topic ay pag-uusapan natin kung nasaan na ngayon ang lahat ng Survey Love and Duterte supporters. Ilang masamang balita para sa mga taga-suporta ni VP Sara na ang tanging argumento sa bawat issue tungkol kay VP Sara ay ang kanyang magandang rating. For the first time since 2022, the Vice President has a lower satisfaction and trust rating than the President. Ilang masamang balita para sa mga taga-suporta ni VP Sara na ang tanging argumento sa bawat issue tungkol kay VP Sara ay ang kanyang magandang rating. Huwag alinman o pabor sa mga malinaw na nakikita ang kanyang kawalan ng kakayahan, kapabayaan at o kawalang interes. Ang 11 percentage point drop ng performance rating ni Duterte ay isang bagay na dapat nating tandaan sa ulat nitong quarter at tingnan kung ito ay pare-pareho sa iba pang survey firms. Just like the 13% of those asked, hindi rin ako kontento sa trabaho niya. Bagamat limitado ang aking plataporma sa isang partikular na madla, nais kong magsimulang magulat ang media ng higit pa tungkol sa kanyang mga pagliban sa mga katanungan tungkol sa mga pangunahing isyu sa edukasyon at ang kanyang kapabayaan, kawalang interes sa mga usapin ng edukasyon ngayon. Bukod dito, sinusuri ng dalawang kapulungan ng lehislatura ang mga nagawa ng tanggapan ng pangalawang pangulo sa kanyang hindi pa nagagawang mataas na budget sa OVP. At yun na nga ang topic natin sa video na ito. Ikaw na nanonood ngayon, anong masasabi mo? E-comments mo na dyan sa baba. At para naman updated ka sa mga upload ko, don't forget to like and follow. Hanggang dito na lang. Ako si Philippine Vission TV, nagbabalita mula sa Pilipinas. Thank you.